Magandang araw mga kaibigan. Ating tatalakayin ngayon ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah at ang panawagan ng Hezbollah para sa tigil-putukan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa nakalipas na taon, isang madilim na kabanata ang bumalot sa Lebanon at Israel matapos ang serye ng marahas na pag-atake ng parehong panig. Ang Hezbollah, isang makapangyarihang militanteng grupo na matagal ng kalaban ng Israel. Mahigit two thousand katao na ang nasawi mula sa magkakasunod na pagsalakay, kabilang ang mga sundalo ng Hezbollah, ngunit higit sa lahat, maraming mga sibilyan ang nadamay sa kaguluhan. Sa gitna ng mga labanang ito ay di bababa sa nine thousand ang sugatan. Marami sa kanilang mga inosenteng mamamayan na wala namang kinalaman sa labanan ngunit nadamay dahil sa malawakang airstrike at ground assaults ng Israeli Defense Forces or I D F. Hindi humuhupa ang alingawngaw ng mga pagsabog sa iba't ibang bahagi ng Lebanon. Araw man o gabi, walang tigil ang mga atake mula sa himpapawid at mga operasyong lupa na isinasagawa ng Israel. Layunin ng mga pag-atakeng ito na lipulin ang mga kuta ng Hezbollah, isang organisasyong itinuturing ng Israel at ng ilan pang mga bansa bilang teroristang grupo. Subalit para sa marami sa Lebanon, ang Hezbollah ay isang simbolo ng paglaban sa Israeli. Noong Oktubre four, inulat ng I D F na mahigit fifty miyembro ng Hezbollah ang kanilang napatay sa isang pagsalakay. Kabilang sa mga nasawi ay ang ilang matataas na opisyal ng grupo kabilang na si Hashem Safieddine na umano'y tinuturing na kapalit ni Syed Hassan Nasrallah na nauna na ring namatay. Ang pagkamatay ni Safieddine ay tinuturing na isang malaking dagok sa organisasyon, lalo na't siya isa sa mga pangunahing strategists at pinuno ng operasyon ng Hezbollah. Giit ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, sumali ang Hezbollah sa giyera sa Gaza kontra Hamas. Umatake raw ng mahigit eight thousand airstrikes ang Iranian-backed group. At maraming sibilyan din ang namatay. Kaya naman karapatan daw ng Israel na depensahan ang kanilang bansa. Dagdag pa ni Netanyahu, teroristang sumira sa Lebanon. Pero ang United Nations ay pinangangambahan na matulad ang trahedya sa Gaza.
A gang of tyrants and terrorists destroyed it. That's what happened. Lebanon was once known for its tolerance, for its beauty. Today, it's a place of chaos, a place of war.
Sa kabila ng mga pahayag ng Israel ng kanilang mga operasyon ay nakatuon sa mga militante, ang katotohanan ay maraming mga sibilyan ang nadadamay sa mga pag-atake. Sa mga lungsod tulad ng Beirut at Sidon, mga pamilyang dati ay namumuhay ng payapa ay ngayon ay tumatakbo para sa kanilang kaligtasan.
Maraming mga gusali ang nawasak, mga tahanan ang naabo at mga buhay ang nawala. Ang mga ospital sa iba't ibang bahagi ng Lebanon ay punong-puno na ng mga sugatan at ang kakulangan sa mga gamot at kagamitan ay nagpapahirap sa mga doktor at nurse na magbigay ng nararapat na pangangalaga. Patuloy ang ground assault at airstrike ng Israel upang tuluyang durugin ang pwersa ng Hezbollah. Subalit kasabay nito ang malalang epekto sa mga sibilyang komunidad. Ang mga refugee campus ay umaapaw na rin sa mga taong nawalan ng tahanan at ang pangamba ng isang mas malalang humanitarian crisis ay lalong tumitindi. Ang mga organisasyong pang-international tulad ng United Nations at Red Cross ay patuloy na nananawagan para sa isang tigil putukan at tulong para sa mga biktima ng digmaan. Samantalang Hezbollah na matagal nang tumatangging makipagkasundo sa tigil putukan ay tila nagbabago na ng paninindigan. Ang pagbabagong ito ay naging sentro ng usapin sa ngayon. Sa isang pahayag na pinalabas sa telebisyon, sinabi ni Naim Qassem, pangalawang pinuno ng Hezbollah, na sa kabila ng malupit na pag-atake ng Israel sa nakaraang mga linggo, ay nananatiling malakas ang kanilang kakayahan na labanan ang mga pag-atake nito. Pero ngayon ay nananawagan na sila ng ceasefire. Kaakibat nito ang panawagan din ni Speaker of Parliament Nabih Berri, isang kaalyado ng Hezbollah, para sa tigil putukan. Ang biglang panawagan ng Hezbollah para sa ceasefire ay nagpapakita ng kanilang humihinang posisyon. Matapos ang higit sa eight thousand airstrike na inilunsad ng grupo laban sa Israel, mukhang nawawalan na ang kanilang bentahe sa laban.
هذا أمر لا يمكن أن يتخطاه أحد.
This is something no one can overlook. We support the political efforts led by President Berri, with the primary goal being the ceasefire.
نحن نؤيد الحراك السياسي
In any case, once the ceasefire is firmly established and diplomacy can reach it, all other details will be discussed and decisions will be made collaboratively.
الذي يقوم به الرئيس بري بعنوانه بعنوانه الأساس وهو وقف إطلاق النار.
Don't rush into the details.
وعلى كل حال،
The principle itself has not yet been achieved.
بعد أن يترسخ موضوع وقف إطلاق النار.
For us, before the ceasefire, any other discussion has no place.
Pinuna rin ng tagapagsalita ng U S ang grupo dahil sa loob ng isang taon ay tumanggi ang Hezbollah na ihinto ang mga pag-atake sa Israel. Ngayon na tila nahihirapan na sila sa mga pag-atake ng Israel, ay sila ngayon ang nanghihingi ng tigil putukan at nagbago ang kanilang posisyon na nagnanais na ng ceasefire na hindi na nakakagulat dahil sa kanilang kasalukuyang sitwasyon.
First of all, I did see these reports that Hezbollah now wants a ceasefire, and I, yeah, delinked from Gaza, that they, they just want a ceasefire on its own terms.
Delinked from Gaza.
And I think my initial response to this is, where have they been for a year? For a year, the world has been calling on Hezbollah to stop the attacks.
Across the border into Israel. And for a year, Hezbollah said they would not do it unless there was a ceasefire in Gaza. They linked the two when the international community was saying, stop the fighting. And Israel was saying if Hezbollah stopped attacks across the border, Israel would stop its attacks in response against Hezbollah. So for a year, you had the world calling for this ceasefire. You had Hezbollah refusing to agree to one. And now that Hezbollah is on the back foot and is getting battered, battered, suddenly they've changed their tune and want a ceasefire. Um, I think it's not surprising given the situation they find themselves in.
Hindi lang sa larangan ng militar nagaganap ang labanan sa Lebanon. Habang patuloy ang opensiba ng Israel laban sa Hezbollah, ay lumalabas ang isa pang hamon sa pamumuno ng bansa. Sa gitna ng crisis, muling uminit ang mga usapin tungkol sa dalawang taong walang pangulo sa Lebanon na nagdudulot ng kawalang direksyon ng bansa. Ang kawalan ng isang lider sa pinakamataas na posisyon ay nagpapahirap sa pagtugon sa mga hamong dala ng giyera at lalo pang nagpapalalim sa krisis pampolitika ng bansa. Matapos ang dalawang taong kawalan ng liderato, muling nabuksan ang usapin ng pagkakaroon ng bagong pangulo sa Lebanon. Sabi ng ilang eksperto, ang mga pag-atake ng Israel ay nagbibigay ng motibasyon sa mga politiko ng bansa na ipanumbalik ang kanilang pamahalaan upang mapuna ng lumalalang krisis na dinaranas nila ngayon. Samantala ay sinabi ng tagapagsalita ng U S na nakikipag-usap na sila sa kinaukulan sa Lebanon.
Change their tune and want a ceasefire. Um, I think it's not surprising given the situation they find themselves in. So we are having conversations with a number of uh, different um, players inside Lebanon, and not only are we having conversations with them, our allies and partners from inside the region and from outside the region are having those conversations, and oftentimes we have um, sort of intermediaries to talk to individuals inside Lebanon. Um, those are ongoing. I don't think it's productive for me to read.
Ayon sa ating Department of Foreign Affairs, nananatili sa Alert Level three ang sitwasyon sa Lebanon at kasalukuyang nagsasagawa ng mga hakbang para ma-repatriate o maiuwi ang mga Filipino migrant workers na nasa panganib doon. Nakatakdang maiuwi ang unang batch ng one hundred fifty-one Pinoy sa mga susunod na araw, habang mahigit two hundred pa ang kasalukuyang pinoproseso. Bumubuhos ang mga bomba at bala sa Lebanon, kasabay ng panawagan para sa kapayapaan mula sa iba't ibang sektor ng mundo. Ang tanong ngayon ay kung matutuloy ba ang ceasefire na hinihingi ng Hezbollah o magpapatuloy ang digmaang ito na bumabalot ng takot at pangamba. Paki-comment lang po sa ibaba ang inyong mga opinyon, kaibigan. Maraming salamat po.